Mga kaidiya, magluluto po tayo ng adobong pusit. Ito, bumili kami ng pusit sa palengke. two hundred thirty ang kilo nito dito sa Manila, Montalban. Pero dalawang uh, putahe ang gagawin ko dito. Itong tatlo na ito ay gagawin kong adobo. Pero yung isa na to, yan, itong isa, ay gagawin ko naman itong uh, chapsuy. Chapsuy. Kasi masarap ang lasa ng pusit sa chapsuy. Yan, mo, yan nakikita niyo yan. Ngipin yan. Pag nakakagat yung ngipin ng pusit, ay masyado makamandag yan. Kamandag, mamamaga ng gusto ang mga kamay ninyo. Okay, mga kaidiya. Hugasan muna natin mga kaidiya. Ayan, para maalis yung dumi at langsa. Yan. Ganyan ang pagtanggal ng uh, ngipin. Kita mo naman ang ngipin. Oo. Oo, ayan. Ano yung ngipin? Oh, yan ang ngipin. Tingnan mo naman ngipin. Pag nakagat ka niyan, napakasakit niyan at makamandag. Ayan, oh. Parang tuka ng pa, parang <clears throat> tuka ng ang ano, nung parot.
Matulis.
Ang talim. Oh. Napakatalim. Hmm. Ayun. Oh, kita mo yan. Oh. Hmm. Ayan, natanggal na lahat ng mga ngipin. Ayan mga ngipin niya, oh. Sama-sama ang ating ngipin. Wow. No? Akala mo mata yan. Hindi yan mata. Ngipin yan. Yan pag nakagat ka, napakakamandag yan. Okay.
Ito sa malaki ang ilagay sa adobo. Asa, ano,
Oo. Oo. Iwalay natin yung mga ulo para iba yung ano.
tanggalin ko na.
Kaidiya, iwalay natin yung ulo. Kasi ibang luto naman ang gagawin natin dyan. Yan. Up. Tanggal na ulo.
Wow! Mm, oop!
Ano to?
Lumabas na ang tinae ng ano?
Kinakain niya.
Oo, tinae.
Eh.
Kaya kailangan na alisin yan. Hindi yan aalisin. Mga pinagkainan yan. Iba-iba maka, mga nakain yan. Nako. Marumi. Yan minsan, kumakain yan ng mga patay na isda, patay na mga lumulutang na hayop. Yan. Yan. Kailangan alisin yan para malinis. Okay. Tingnan mo. Yan ang mga kaidiya. Yung apat na ulo ng pusit. Ang lalaki ng pusit yan. Hindi yan yung pusit na fountain pen. Pusit siya na malalaki. Anong tawag niyan sa pusit na yan? Kalawang.
Kalawang.
Oo, ito ang tawag na pusit kalawang. Sa tingin ko, yan ang kalawang. Ayan, pinakamurang pusit. Pero, pusit pa rin siya. Kalawang siya, kaya hindi pusit siya. Tawag lang siya kalawang kasi ang kulay niya, mukhang kalawangin talaga. Ayan oh, mukha siyang kalawangin. Oh. Kala mo, kinalawang na pusit. Okay, mga kaidiya, linisin na natin para tuloy natin yung pag-adobo. Okay.
Kaya wala na pala itong ano.
Yan, mga kaidiya. Wala na mga ngipin yan, mga kaidiya. Tanggal na mga ngipin yan. Kaya ayan ay, ano na yan, <laughs> ah, libreng-libre na tayo. Mga patay na yan. Okay. Iwain na natin ito mga kaidiya para pang adobo. Yan. Wow. Tagal-tagal na ako hindi nakakatikim ng adobong pusit. Yan. Okay. Ayan, hiwa na mga kaidiya. Ready na to, napakuluan. Pusit. Ayan, adobong pusit. Tingnan mo mga kaidiya, ang kinakain niya may kahalong mga buhangin. Kasi kumakain din niya ng maliliit na parang alimasag. Saka hindi lang alimasag, kumakain din niya ng maliliit na shell mga kabibi. Kumakain din yan. Para yung hito. Kahit ano kinakain yan. Kahit na mga pad-pad-pad-pad lang. Kita mo. Yan mga kaidiya, hugasan na natin.
Hmm?
Okay. Teka, puting-puti na. Ah, mga lamad-lamad. Mm-hmm.
Yan mga kaidiya. Yan ang bituka. Bituka ng pusit. Akala mo yan tinta? Hindi. Ito ang tinta niya.
Ito, oh.
Yan. Yan ang tinta. Malasa yan, tinta na yan. Pero pag nasubrahan ka, nakakapagtai. Magtatai ka dyan. Masarap yan. At yan ang binubuga nila na pandepensa kung may kalaban. Yan. Okay. Ayan, malinis na mga kaibigan. Wow. Pusit kalawang. Pero pag naluto, wala na ang kalawang. Pwede nang kainin, hindi nakakalawangin ang ating mga bituka. Hindi ah. Iadobo natin yung pusit sa papaya. Yan. Sarap din yan, adobo, pusit sa papaya. Yan ang kanyang mga sangkap. Papaya, siling maanghang, bawang, sibuyas, at luya. Pampaalis ng langsa. Okay, mga kaidiya. Uh. Sige, putulin mo na. Okay, mga kaidiya, putulin na natin tong papaya. Bite size lang na papaya para pagkain natin ng pusit, isang kagat, isang tusok. Ayan. Pre, haluan natin ng bawang. Pero yung bawang, hindi natin pipiratin. Hihiwain na natin. Ayan. Ito naman po ang luya. Ayan. Yung iba, kinakaskas lang ang luya. Yan, tulad niyan. Eh, kami, eh, kailangan hiwain. Hiwain ang luya para hindi na masyadong kinakaskas yung lupa. Pinuhin.
Okay. Haluan natin ng sibuyas. Matamis na sibuyas. Yan. White onion ay matamis pag naluluto na.
Ito.
At saka, yan, lagyan natin ng sili para medyo may kagat-kagat. Hmm.
Oo. Ito, hugasan ko.
Okay. Okay. Yan. Okay, mga kaidiya. Okay, umpisa na tayo, mga kaidiya. Ayan na, lagyan natin kaunting mantika.
Ang luya, kasi ang luya matigas.
Hindi pa yan mainit. Lalagyan natin yan pag mainit na para madaling maluto. Tayo, mga kaidiya, yan. Lagay na natin ang pinakauna, ang luya. Yan. Hintayin natin mag-brown ng kaunti para maluto. Pag naluto kasi yan, hahalo na ng gusto yan dyan sa uh, kaunting mantika. Yan. Okay, bawang na isunod natin. Yung bawang kasi alam mo naman, bawang, pampalasa yan. Tapos eh, gamot, gamot pa yan sa high blood. Maraming gamot ang bawang. Ang tawag niya sa bawang eh, superfoods. Mm-hmm. Natin ang sibuyas. Sige. Ayan. Ang bango. Wow, ang bango. Mm-hmm. Ayan. Sige. Mm-hmm. Okay, sautin na natin. O kaya haluin, sangkutsa. Yan ang mga salita dyan. Haluin, sauti, sangkutsa. Hmm. O, ngayon, ilagay na natin yung papaya. Yan, para makuha ng papaya yung lasa. Uh, yung papaya na yan, habang naluluto, ay kumakatas. Kakaroon niya ng sabaw. Mm-hmm.
Okay, lagyan na natin yung paminta. Ayan, pampabango, pampalasa. Ang paminta ay napaka-importante sa turmeric. Ang turmeric kasi pa, hindi siya maglalasa ng gusto o uh, tatalab ang kanyang health benefit pag walang paminta. Kaya ang paminta laging kasama ng turmeric. Takpan natin para maluto kagad ng gusto at magkatas. Mga kaidiya, i-adobo na natin to. Pero mayroon isang buo. Kasi yung buo, gagamitin ko sa chapsuy. Masarap yan sa chapsuy. Iluluto ko sa adobo para paglagay sa chapsuy ay may lasa na siya. Lasa na siya. Kasi kung pag-isa sa chapsuy diretso, hindi siya masyadong malasa. Pero pag may adobo ng lasa siya, iba, iba ang dating. Malasang malasa. Yeah. Lagyan natin ng tuyo para mas mabilis. Mabilis na may luto at may kaunting likido. Yan. Mm-hmm. Bango na. Ang bango. Tama-tama ang papaya. Alam mo naman tayo, mahirap lang tayo. Kaya kailangan hindi purong pusit. May kaunting papaya para dumadami. Pero sa dumadami, healthy pa. Healthy, healthy yan. Kasi alam mo naman ang papaya ay napakasarap na vegetable. Pwede pa nga itong papaya, ilalagay mo doon sa dinuguan. Okay, maraming gamit yan. Sa tinola, masarap din yan sa tinola. Lagyan natin ng kaunting pampasarap. Ayan, bitsin. Lagyan natin ng bitsin. Ayan. Okay. Mm-hmm. Takpan natin para maluto. Lagyan natin kaunting sabaw. Ayan, para tamang-tama. Maluto talaga ng gusto yan. Okay. Hindi natin sasabayo. Takpan natin muna para kumulo ng gusto. Pag kumulo na, saka natin ilalagay yung pusit. Kasi ang pusit, hindi kailangan pakuluan ng napakatagal kasi titigas. Yan, kumukunat siya. Pero kung uh, mabilis ang luto, malambot at malasa. Okay?
Ayan mga kaidiya. Lalagyan natin ng suka. Yan, masarap na suka. Para hindi kaagad masira yan na adobo. Siyempre adobo, suka at tuyo. Ayan, oh. Oh, okay. Hmm. Lagyan natin suka. Ilagay na natin yan. Okay.
Ayan.
Gargar. Sarap ng gargar. Malasang malasa. Yan ang gawin natin. Ayan. Okay mga kaidiya, lagay na natin yung pusit kasi luto na yung... Okay. Ayan na. Mm-hmm. Ayan. Haluin natin para yung lasa ay mapunta sa pusit. Yan. Yung, yung malaking pusit po na yan ay para po yan sa chapsuy. Okay, yan. Mm-hmm. Pakuluan po natin sandali yan at luto na yan. Okay. Takpan na natin. Mm-hmm.
Lagay natin ito dyan para maganda tingnan niya.
Okay.
Tanggalin mo muna yan. Sige.
Oh. Dundinan. Yan. Pasilahin mo.
Mm.
Yan. Wow. Mm.
Mm. Wow, tingnan mo na mga kaidiya. Napakasarap ng aming adobong pusit. Pusit kalawang. Pusit kalawang sa papaya.